Ano ang balut? Ang balut ay nilagang itlog ng itik na naglalaman ng sisiw na 18 na araw ang gulang. Mayaman sa protina, bitamina at mineral. Kaya itinuturing ng mga Pilipino bilang pagkain pampalakas. Sa Pateros unang umunlad ang industriya ng balut. Kadalasang binebenta ang balut sa gabi. Kinakain ito kadalasan ng may asin, suka at sili. Maraming tao ang di kumakain ng balut dahil sa itsura nito. Hindi nila alam na maraming makukuhang sustansya sa balut kaysa sa ibang mga street foods. Paano nga ba kumain ng balut? Una, humanap ka ng bagay na pwedeng pag-untugan ng itlog. Linisin ang mga bahagi ng balat ng itlog. Pangalawa, lagyan ng asin ang butas. Masarap din kung lalagyan ng suka at sili. Pangatlo, sipsipin ang sabaw. Pang-apat, itaktak ang sabaw sa bibig up to the last drop. Panglima, tanggalin ang ilang bahagi ng natitirang balat ng itlog. Kubos nung namnamin ang sarap ng balut. Unahin ang dilaw na bahagi ng laman ng itlog. Iwasan mong tingnan ang natitirang sisiw kung first time mong kumain ito. Bagkus ipagdasal mo na lang ang sisiw sa loob. <laughs> Huminga ka ng malalim. Kainin ang sisiw. <laughs> Pero sa mga Pilipinong sanay nang kumain ng balut, after masipsip ang sabaw, binabalatan na ang itlog ng buo, nilalagyan na ng asin, suka at sili. Minsan ang kinakain ng buong balut. Masarap ang balut lalo na pag balut sa puti. Masarap kumain ito kasabay ang chicharon at maraming maraming suka. Bukod sa nilagang balut, nauso na din ang inihaw na balut at iba't ibang paraan ng pagluto nito. Iisa lang ang natitiyak, kahit ano ang luto ng balut, masarap ito. Thank you for watching!